Eh. Ayun! Galing ng hagis ah. Ata. Madali ka ng ano. Oh, dami. Oh, grabe yan. Dami. Uy! <laughs> Galing.
Maghagis.
Ganun maghagis. Napakalupit mo talaga, my friend. Buti na lang talaga kasama kita. Marami kang ano, huli.
Oh.
Oh, grabe. Ang dami. Isang hagis pala talagang.
Isipin ko lang yung hagis na yan.
Ayun. Yun. Dami. Hagis na si my friend. Okay. Hagis. Yun. Dami.
Aray ko.
<laughs>
Ganado tayo dito.
Ganado magtanggal eh. Oh. <laughs> Oh, dami ba naman eh. Iyo. Oh, diba? Nakukuha na, nakukuha na. Magaling na talaga siya manghuli.
Aray ko. Laki oh.
<laughs> Jackpot. Jackpot ka dyan. Sa huli na yan.
Hindi na umuwi.
Uwian na talaga to. O ganyan. Okay, hatakin mo. Okay, sa may ulo na yan. Yan. Yan.
Hello. Grabe.
Puno. Puno yung lagayan eh. Galing. Grabe naman. Grabe po yung init ngayon, oh. Mapapansin nyo yung mga dahon niya, halos matuyo din siya sa init. Pero may dala po kaming tubig niyan. Pagkatapos po namin mag-fishing, inom kami ng maraming tubig para pangontra sa init. Dami oh. Grabe yan.
Pagod na magtanggal.
Pagod na. <laughs>
Oh.
Eh, konti na lang. Konti na lang yan.
Ala.
Grabe yan. Huli. Pakadami. Pa, may dalawa. Ito, huli niya oh. Grabe oh. Dami. Uwian na talaga to, my friend.
Ay, uwi na ako niyan. Init.
<laughs> Mainit po pati. Okay na yung huli namin na yan. Ayun, si my friend po ang hahagis ngayon. Tingnan natin kung makakahuli. Ayusin mo ang hagis mo ha.
Eh, siyempre.
Tawanan ka talaga nila yan.
Lagi man nila ako tinawanan dyan.
<laughs>
Bulbul pa oh.
Maraming isda dyan. Maraming karpa dyan.
Bulbul yung binigay sa akin ni PEPOY pero pagtiyagaan na natin.
Kaya yan. Eh. Ayun! Galing ng hagis ah. Hatak. Dadaling ka ng ano nyo. Oh, dami. Oh, grabe yan. Dami.
Ganun maghagis, boy.
Uy! <laughs> Galing.
Ganun maghagis.
Ganun maghagis. Napakalupit mo talaga, my friend. Buti na lang talaga kasama kita. Marami kang ano, huli.
Oh!
Oh, <laughs> oh grabe.
<laughs> Grabe!
Ang dami.
So ayun guys, may dagdag na. Oh.
Oh, isang hagis pa lang talagang
Binibasic ko lang may yung hagis na yan, boy.
papaldo na. Ayun. Yan. Yan.
Oh. Punit ang lambat. Punit, oh.
Okay, tahin na lang natin yan. Tanggalan mo na lang. Sa akin eh. Sablay. <laughs> Sablay yung hagis.
Ayusin mo kasi hagis mo, friend. Tinuruan na kita niyan, ah.
Ewan ko ba, bakit sumasablay pa rin ako sa hagis? Kaya po, dami ng huli ni my friend oh.
Ang gaganda ng tilapia, oh.
Ang gaganda oh. Lalaki, good size. Good size sila lahat.
Siyempre.
Malapit ka talaga. Grabe yung huli mo.
Ito naman hagis ko.
Ang ganda ng hagis mo eh. Panalo.
Wala kang ganun, friend.
Wala akong ganun hagis eh. Galing mo talaga. Sa ano, ikaw talaga lagi ko sasama sa fishing. Magaling maghagis.
Ito yung pinakahuli, oh, laki, oh.
Picturein mo ko dito sa mga. Oh.
Flex mo yung huli mo malaki.
Uy!
Yan. Ilagay mo muna sa gilid.
Uy!
Tanggalin mo muna lahat. Ilagay mo sa lagayan.
Laki nito guys, oh. Sa pang-ihaw.
Pang-ihaw. Panalo yan.
Lagayan.
Ayun, kunin mo. Oh, kunin po yung lagayan. Ito po yung mga huli niya. Ayan oh. Dami din niyang huli. Dadagdagan po yung ating huli kanina.
Ah.
Oo. Oh, dandahan.
Oo.
<laughs> Talagang ano yung kanyan, iigkasan.
Oo. Maraming beses na.
<laughs> O, diba?
Ilan yung hagis?
Nadagdagan po yung huli natin. Galing ni my friend.
Oo.
Mas magaling na siyang maghagis sa akin.
Sa'yo sa akin.
<laughs> Sa'yo sa akin.
Oo.
Oo. Ayun. Yung pa, sa may pahan mo. Apat, ang dami. Ayun, yun, sa baba. Sayang yan.
Natatakas pa kayo ha.
Tatakas pa. Ayun.
Ah, pwede na to guys.
Pwede na.
Kasi mainit na.
Oo. Oh, paalam ka muna sa kanila.
So ayun guys, nainggit na naman si PEPOY sa akin. <laughs> Natumba kasi siya oh.
<laughs> Natumba ako doon.
<laughs>
Parang nawalan ako ng ano sa sarili ah.
So ayun guys, huwag kayong magsawa manood sa mga video namin. Tapos papalo na rin yung page ko kung ano. Kasi
Papalo po ng Facebook page ni my friend. Ayan. John Arthur Pave.
hindi pa tayo mamonetize niyan eh. Manood lang kayo manood dyan.
Para po mabilis siya ma-monetize sa Facebook. Ayan po. Yun lang po. Maraming salamat.